Isang malungkot na balita ang bumungad sa mundo ng showbiz. Pumanaw na ang tinaguriang superstar ng Philippine cinema, si Nora Aunor, sa edad na seventy-one. Si Nora Cabaltera Villamayor, mas kilala bilang Nora Aunor, ay isinilang noong Mayo twenty-one, nineteen fifty-three sa Camarines Sur. Mula sa pagiging tindera ng tubig sa istasyon ng tren, siya ay sumikat bilang mang-aawit noong dekada sesenta. Kalaunan, pumasok siya sa mundo ng pelikula at telebisyon, kung saan siya ay gumanap sa mahigit dalawang daang proyekto. Kabilang sa kanyang mga iconic na pelikula ang Tatlong Taong Walang Diyos, Bulaklak sa City Jail, at The Flor Contemplacion Story. Noong two thousand twelve, kinilala siya bilang Best Actress sa Asian Film Awards para sa pelikulang Thy Womb. Noong two thousand twenty-two, ginawaran siya ng titulong National Artist for Film and Broadcast Arts. Sa kabila ng kanyang edad, aktibo pa rin siya sa industriya. Huling lumabas sa pelikulang Mananambal at sa seryeng Lilet Matias, Attorney at Law noong nakaraang taon. Pumanaw si Nora Aunor noong Abril sixteen, two thousand twenty-five. Ayon sa pahayag ng kanyang mga anak sa social media, hindi ibinahagi ang sanhi o lugar ng kanyang pagpanaw. Ang kanyang anak na si Lotlot de Leon ay nagbigay pugay sa kanyang ina. Binigyang diin ang hindi matatawarang talento at kontribusyon nito sa sining. Ang pamana ni Nora Aunor ay mananatili sa puso ng bawat Pilipino. Ang kanyang mga pelikula at awitin ay patuloy na magbibigay inspirasyon sa mga susunod na henerasyon. Maraming salamat, Ate Guy, sa iyong walang kapantay na kontribusyon sa sining at kultura ng Pilipinas. Paalam, aming superstar.
And when the casket closed, I cry. In my heart you live forever. And at your funeral goes by, we sing your favorite songs together.